Hello mga Katinders! Magandang araw, magandang buhay. MommyTind's nineteen. So, nandito na ako sa bago naming lilipatang bahay at medyo busy si Mommy Tins kasi hindi naman ako yung nagbubuhat pero dami naming gamit, no? Alam niyo naman yung kapag may mga stocks ka pa sa tindahan ay ang dami talagang dapat <laughs> kargahin, isort. Ay naku, sobrang busy ni Mommy Tins. So ngayon, nagutom ako <laughs> at gusto kong pumunta saglit sa grocery store at mamili ng mga kulang like yung walis, yung mop, at kain na rin ako ng snacks, no? So purely bili-bili lang muna ng ulam, di muna magluluto si Mommy Tins kasi ang hirap na naglilipat tayo tas um, uh, magluluto-luto pa. Okay? So, mumusta lang si Mommy Tins.